Trabaho ba kamo? Ito muna. Meron kami listahan yan para sa inyo. Pero bago yan, negosyo muna tayo. Pamilyar tayo sa A T M, ano? Yung automated teller machines na pera ang lumalabas.
Opo.
<laughs> Siyempre, wala nga namang produ-
Opo. <laughs>
Meron na kasing iba.
produkto yung lumalabas.
Meron, meron ng tubig eh, lumalabas.
May, oh, pero hindi A T M tawag doon.
Hindi teller.
Ano?
Sa A T M kasi na-discover natin na meron daw ganung klaseng machine, no?
Ayun na nga, ayun na tubig.
Automated tubig machine.
Ah, A T M din.
A T M, pero automated tubig
<laughs>
Tubig.
machine.
Ayun yung sabi ko.
Ah.
Panoorin nga po natin to.
Ayun na.
Taong two thousand three nang simula ni Mang Ted ang automatic tubig machine. Sa piso mo, meron ka ng malamig na tubig na makakapatid na ng uhaw. Limang piso naman kung isang galon. Bagamat barya-barya ang kita, ganito naman kadami ang baryang kukolektahin mo na kapag pinagsama-sama, dinaig pa ang tubong lugaw.
Naiiba ito dahil ito coins operated. Like, mga ganito, hulog lang sila ng five pesos, makakakuha na sila ng one gallon. Lahat yan mayroong cold water na kung saan very convenient doon sa mga nauuhaw.
Ayon kay Mang Ted, kung may malaki-laking pwesto na maaaring paglagyan ng filtration system, ultraviolet germicide, mga galon at vento, mas malaki ang kita.
Pagtungkol sa maintenance sa tao, nakaminos, then electricity nakaminos dahil wala nang dapat maggamit ng liwanag sa loob. Hindi masyado itong nag-aakupa ng kuryente.
Nais ding makipag-ugnayan ni Mang Ted sa mga barangay officials na maglagay ng nasabing A T M sa barangay halls o buildings nang sa ganon ay makatulong ang kanyang imbensyong automatic tubig machine sa kanyang mga kababayan. Oh, believe kayo sa Pinoy, ha? Iba-iba talaga mga, mga invention ang naiisip. Ngayon, tubig naman. Congratulations sa inyo. Magandang idea yan. May negosyo na, may trabaho pa. Kaya naman makinig. Eto, nangangailangan po ang Mang Box Food Industry ng mga food service assistant.